Walang magpaliwanag. Mas lalong mahirap to eh. Mamaya maraming magsigawan to. Sir Nas, magpa-blaze ako. Sigurado yan. <laughs> Ha? Dito, tahimik ngayon. So, mahirap talaga yan. Uh, kung na lang magpaliwanag, ano? Ang sinabi ng Diyos diyan, uh, tungkol yan sa ano, pangaral sa mga bata, sa mga anak natin, sa anak ninyo. Uh, uh, palakihin ang mga anak uh, na maging mabuting anak, magkaroon ng magandang pag-uugali o asal. At hindi dadaan sa uh, init ng ulo at hindi dadaan sa galit. So, respeto ang kailangan ng bawat isa. Uh, kasi ang pagpalaki sa bata o pagiging mabuting bata, hindi yan madala sa init ng ulo o sa galit. Kailangan sa magandang pananalita o paalala ng anak kung ano yung nararapat. Kasi pag ang isang bata na lumaki at napaniwara, uh, saan mapunta? Naging masamang bata. Kaya pag naging masamang bata, anong mangyari? So, mapapahamak na. So, meron tayong batas sa lupa na panagutin ng bawat isa na nakasala. Ngayon, mas masarap pa ang buhay sa labas ng malaya tayo kaysa buhay na sa loob ka ng kulungan na hindi mo alam kung kailan ka magsilbi sa nagawa mong kasalanan. Baka doon ka pa maabutan ng iyong kamatayan. So yun yung ano, mensahe ng Diyos doon na pangaral. Uh, kahit sino, huwag niyo pangarapin ang uh, buhay na sa loob ng kulungan. Mas masarap ang buhay ng maging malaya tayo dahil magawa natin ang gusto natin. Basta ang gagawin lang natin kung ano yung kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos, sundin lang natin ang kautusan ng Diyos at gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa. Masarap mabuhay dito sa maging malaya.
So yun yun. Pangaral yun sa lahat. So mayroon man kayong mga problema, uh, hindi idaan sa init ng ulo. Pag-usapan kung anong meron at masolusyonan. At hindi maging magahaman sa anong bagay, uh, pera man o kapangyarihan. Dahil ang lahat na yan, dito lang yan sa lupa habang nabubuhay tayo. Pagdating sa kabilang buhay, pagdusahan din natin yan ng lahat. So yun yung pagdudusa na hindi natin alam kung hanggang kailan. So yun lang guys sa lahat. Maraming salamat.